And guys, nagluto kami ngayon ng sari samot na gulay. Mayroong okra, mayroong kalabasa. Nilagay ko lang yung crab meat at saka yung, ano ba to, yung maliliit na dried na alamang, yung hipon na maliliit. Ayan oh, may crab meat. Tapos ngayon, ilalagay ko na yung sinkwa ko. Ayun, may sinkwa pa siya guys. Ayan. Ayan na. Ayan. Ilagay ko na rin yung ano kasi madali lang yung maluto eh. Yung ano ko, yung ano ba to? Yung malunggay. Ayan. Try nyo guys, ang sarap. Nilagyan ko lang siya guys ng bawang, hindi nagisa. Bawang lang at saka sibuyas na pula. Nilagyan ko siya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Pakuluin ko lang siya isang beses tapos takpan ko muna kasi mamaya pa kami kakain para hindi siya mag-overcook. Ayan, ayan guys. Oh. Ayan na siya. Ayan. Dapat nga sana may mushroom pa ito, di ba? Na ano, kaya lang wala eh. Sarap. Ayan guys, yan na ang ano namin. Yung, ano ba to? Yung sari samot namin na ano ba to? Na sabaw. Tawag kasi dito sa ano, sa Karay-a o sa Antique o Iloilo, linapuan. Ayan. Yan na siya guys. Done. Thanks for watching guys. Bye.